Number one ka sa amin. Huwag kang mag-alala. Panalong-panalo ko 100%.
What's up mga kayon? Welcome back pa rin syempre dito lang sa JomAlone TV. Tunay na balita, walang kinakampihan, sumasalamin sa katotohanan lamang.
Ito si nanay. Nay, liga, Nay. May tanong lang ako, Nay, ah. Kung halimbawa bang tatakbo si Yorme Isko Moreno, meron ba siyang pag-asa sa inyo?
Yes!
Ano-ano ba yung mga nagawa ni Yorme noon?
Marami sa Manila, marami siyang nagawa.
Gaya ng?
Kagaya ng nung magkaroon ng pandemic, nagbigay siya ng mga tulong sa mga tao, yung mga food pack, yan. Mga sa senior.
Sa senior, yung allowance.
Yes!
Birthday cake?
Yes, birthday cake.
Nay, nabalitaan niyo ba yung mga eskwelahan na di aircon na?
Meron, kaya lang, siyempre wala naman kaming eskwela eh.
Yung mga apo-apo.
<laughs> Mga apo-apo. Ha? Kaya, okay lang.
Sakto, Nanay Zenaida, nanonood sa atin si Yorme Isko Moreno. Baka meron kang mensahe, sabihin mo na.
Yorme, salamat sa pagbabalik mo.
Maasahan ba niya ang boto mo?
Yes!
Sure na tayo?
Yes!
Hep, hep!
Hooray!
<laughs> Thank you, Nay. Thank you. Tatay, tatay, baka may sasabihin. Tay, tay, baka meron kang mensahe kay Yorme.
Wala. Yung nagawa niya, no, mas mabuti niya panalo. Para sa pagbabalik niya, lalong lumigla ang Manila.
Pagpapatuloy pa.
Pagpapatuloy niya.
Senior po ba kayo dito sa atin?
Oh, dito.
Nakakatanggap po kayo allowance ngayon?
Oo, oh, nakakatanggap. Wala nung ano siya, maupo.
Sino?
Hanggang ngayon, si Mayor, si Yorme.
Ngayon?
Ang ganun pa rin.
Meron pa rin ngayon?
Meron pa rin.
Ah, ayos. Okay. Tatay Fernando ng Barangay 791. Baka may mensahe ka, Tay.
Sabi ko lang kay Mayor, sana kung maupo siya uli, sana pagbutihin niya, yung ginawa niya ng una, mas magbutihin niya pa niya.
Dagdagan pa.
Oo, mas...
Ayos. Maraming maraming salamat, Tatay.
Okay.
Bigyan ng jacket. <laughs> Ay, walang jacket. Walang jacket, Tay. Next time na lang. Sir, may tanong lang ako, sir. Kung halimbawa bang tatakbo si Yorme Isko Moreno, may pag-asa ba siya sa'yo?
Oo, meron.
Ano ba yung mga nagawa niyang tulong noon na natatandaan mo?
Yung ayuda.
Ayuda, gift pack. Sakto-sakto nanonood sa atin si Yorme, baka meron ka mensahe.
Sana manalo ulit.
Para malungkot ka tayo.
Hindi naman.
Tay! Sakto, tay! Tay, ano, meron ako tanong, tay. Nay. Ano po kayong barangay? Barangay 791.
797.
797. Kung halimbawa bang tatakbo ulit si Yorme Isko Moreno, meron ba siyang pag-asa sa atin?
Opo.
Ayun ang gusto namin talaga manalo siya.
Ano po, tay?
Ano gusto namin talaga may balik siya sa...
Bakit kaya?
Kasi maganda kanyang layunin eh.
Kasi yung ano, binibigay lahat.
At talaga bibigay siya ng mga ayuda, mabilis siya mag-ano.
Tingnan mo ngayon. Yung akin, Yung akin ano, may naiiwan pa nga 3-5. Hindi na ibigay. Eh, sabi nila, perma, perma, perma. Hanggat na malakapal ng perma. Nasa
Wala pa rin.
wala pa rin.
Pero kay Yorme?
Bigay ka agad. Yun, naka-stack ko no, nasa law office. Naka-hearing pa. Kailan ibibigay? Yun ang tanong sa akin.
Oh, sige, sige, ganito. Total, nanonood sa atin si Yorme Isko Moreno. Ito na yung pagkakataon nyo, mga nanay, mga tatay. Total, paborito kayo ni Yorme Isko Moreno natin. Anong gusto nyo sabihin sa kanya?
Ay sana maibigay yung ano, at saka lahat kami sa 797, okay.
Ganun pa rin kami na lahat siya bubuta. Siya talagang gusto namin makaupo.
So, mananalo si Yorme.
Opo.
Alright. Maraming salamat, Tatay Maximo at Nanay Pilar. Thank you so much. Thank you. Nanay, baka may sasabihin ka.
Nanay Mirna.
Nanay Mirna, may sasabihin ka, Yorme.
Ah, okay na. Okay si...
Salamat po, salamat po. Okay ba? Malinaw ba? Xiaomi 11T. 11T Pro. Oh, marami. Tay, may tanong lang ako, Tay. Ah. Ito lang, tanong lang naman. Wala namang ano. Kung halimbawa babalik si Yorme Isko Moreno, iboboto mo ba?
Siyempre.
Bakit, Tay?
Hmm?
Bakit?
Kahit nung nakaraan, mga tumakbo siyang senador, presidente, binoto ko siya.
Maganda ba yung mga nagawa ni Yorme?
Okay naman.
Para sa'yo, swak.
Oo, swak.
Kung babalik si Yorme, ha, meron ka ba mensahe sa kanya nanonood sa atin yun?
Sana magampanan niya ng gusto yung mga dapat niyang gawin. Ano? Tsaka yung tungkulin niya, maayos naman eh, di ba? Sana yung mga ibang ano, malinis ng gusto.
Mahigitan pa.
Oo.
Gaya nung pandemic, no? Kwento mo nga yung pandemic, talagang hindi tayo naghihirap nun eh.
Nasa probinsya ako nun eh.
Nasa probinsya ka nun. Sayang, dito ko sana sa Manila, maraming food packs. Okay, tayo. Thank you, tayo. Anong pangalan mo, tay? Roelio?
Rodelio.
Barangay 788. Alright, thank you.
Nasa paikot-ikot.
Nay!
Oh!
Ano pangalan mo, Nay?
Ha?
Bigyan ng jacket? Bigyan ng jacket. <laughs> Ito pa, Nay. Nay, kung tatakbo ba si Yorme, harap kayo sa camera. Kung tatakbo ba si Yorme Isko Moreno, meron ba siyang pag-asa sa atin?
Ay, 100%.
Oh, meron naman. Sa pagbabago.
Kasi, siyempre, track record ang ano dyan eh. Pinaglalabanan eh.
Ano na, ano na dun eh.
So, siguradong Siguradong pasok.
Subok na talaga. Siguradong sigurado na.
Pasok.
Gaano kasigurado?
Gano'n, wala.
Panalo na tayo.
Panalo na.
Sinasabi ko. Ay, ito maganda. Ano ba yung natatandaan nyo na proyekto ni Yorme noon?
Napakarami.
Gaya ng?
Gaya ng malinis na kapaligiran, yung dating palengke.
Palengke, yung mga...
Lahat ng palengke, wala nang amoy.
Oo, wala nang amoy.
Napakalinis.
Malinis na ang palengke namin.
During pandemic. Yan, yan, yan.
Ayan.
Pandemic, active. Oh.
Active nag-aano siya sa ano, sa Sa bakuna.
Mga bakuna, di ba?
Bakuna, yung drive-thru na bakuna. Food pack.
Oo, di ba?
Oo.
Ano kaagad, updated.
Oo.
Punta na kaagad,
Nag-iikot-ikot.
Oo, magaling.
oo.
Saka, parang nabalita ko, hindi yan umuwi sa pamilya niya doon sa City Hall na
Hindi na, kasi, siyempre, yun ang talagang public
Oo, tama yun. Oo. Para malaman niya yung puso ng ano, ng tao.
servant. Yun ang public servant.
Meron ba kayong mensahe kay Yorme Isko Moreno? Sakto nanonood sa atin. Harap kayo sa camera.
Ah.
Harap kayo sa camera. Yan. Ikaw muna, Nay.
Yorme! Yorme! Number 1 ka sa amin. Huwag kang mag-alala. Panalong-panalo ko 100%.
Din na, din na.
God first.
Ikaw, Nay.
Number one siya dahil nakakatulong siya, lalong-lalo na sa mga senior, yung mga may sakit, o mga allowance, so kailangan namin yun eh.
Yung mga allowance. 500 din yun, Nay. Magkano rin sa isang taon yun?
Oo, tama yun.
May cake pa kayo.
Oo.
Mahal na mahal nga kayo ni Yorme, yung mga senior natin.
Ayaw naman.
Oo naman, may cake kami lagi.
Alam namin yon. Alam namin yun.
May cake palagi.
Oo. Lahat ng benepisyo.
Salita, salita.
Oo.
Ayos.
Pwede magsalita?
100% na yan.
Oo.
Panalo na, pasok na.
Approve na yan.
Okay, maraming maraming salamat. Ano pong barangay nyo? Barangay 808.
Okay.
Ma'am Elena, saka Josephine.
Joseph.
Alright.
District pa. Elena, Suya.
God first.
God first.
Sulat. Oh, God first.
Amen.
Amen.
Okay, si tatay, punta tayo dito. Tay, liga rito, tay.
Isa lang, isa lang.
Tay, liga rito. Tatay Mel ng Barangay 808. Tay, ano masasabi mo, tay?
Magkasama ko sila eh.
Okay, ano masasabi mo, tay?
Replay lang yan.
Replay you.
Maraming nagawa. Yung ospital na Maynila, sa Manila, so, maraming senior na nabiyayaan doon. Una na, kapatid ko, libre. 65,000 ang binayaran. So, orny na yan. Kaya lang may kulang pa eh.
Correct. Ano pa?
Dapat yung sa senior, dagdagan ng budget.
You?
Kasi kulang na kulang. Alam mo, ako wala akong pensyon. Kasi nga, hindi ako nagpensyon. May kumpanyang niloko ko, hindi na ako nagpensyon. Kaya lang, inaasahan ko yung bigay ngayon ni Yorme, sana laki-laki ng konti.
Gaya na sinabi ni Yorme, may awa ang Diyos.
Pambili lang pagkain kasi yung pambintenas. Ako, awa ng Diyos. Herbal lang, gumagawa lang ako ng herbal ko, ilang bumubuhay sa akin.
Ayan, sakto tay. Nanonood sa atin si Yorme Isko Moreno. Sabihin nyo na yung mga gusto nyo sabihin. Ayun.
Wala, ikaw, Yorme, replay lang yan, baka Diyos ka eh. Lahat na sasabihin ko, gawin mo. Kasi ayoko magsalita na alam mo yun eh. Alam mo yung kahirapan. Yung kahirapan ng mga senior, namamatay sa ospital. Pero sa Hospital Maynila, isa sa kapatid ko, 65,000.
Wala kang binayaran.
Libre, tiway. Pati yung kasi, sa makabilang buhay na. Pati yung prunular, wala din bayad. Free lahat! Galing mo, Yorme, kaya lang eh. Maraming marites, hindi ako naniniwala. Yun lang.
Maraming salamat.
Ayoko sabihin ang pangalan ko kasi, ano,
Nakita na tayo eh.
<laughs> Kaya na.
Hindi, okay lang. Okay lang yun tayo.
Yorme, Yorme, eto pangalawa, sabi ko sa iyo ba, nung in-interview ko doon sa St.
Pulso naman ng masa yon.
Pius Onyx Church, sabi ko, Yorme, panalo ka na, mahal ka ng mga senior.
Yun ang sinasabi ko. Maraming salamat, Tatay Mel. Nay.
Bless, God bless, Yorme.
God bless po. Nay.
Lagi, lagi kita napapanood sa Eat Bulaga. Magaling yan, magaling. <laughs>
Dito po, Nay. Sakto-sakto, Nay. Meron lang po akong tanong bago kayo umakyat. Dito po akyatan natin. Kung, Nay, Nay. Wait lang, tatay. Ito lang, tita. Kung halimbawa tatakbo si Yorme, meron ba siyang pag-asa para sa'yo? Alin? Kus, Mario Joseph, nauna pa siya malobat. Di ba, Le?
Tunay na balita, walang kinakampihan, sumasalamin sa katotohanan lamang.